Alas sais ng umaga nang sumiklab ang unang balita sa Barangay Poblasyon. May isang pulubi daw na nakabantay sa harap ng Sunrise Community Clinic. Nakayukot, may kabog ang dibdib na tila ba hinihintay ang milagro sa likod ng basag na bintana. Sa gitna ng matapang na araw, may puting scrubs na nakasiksik sa braso ng isang babaeng gwardyang medikal, tumutuligsa sa butas-butas na damit ng pulubi. "Hoy, alis ka dyan!" Bulong ni Nurse Elisa, sabay itulak ang pulubi gamit ang siko. Ang mukha ng pulubi, puno ng dumi't uka, ay kumupas sa pagkabigla. Ang bale ng plastik na baon niya ay naingitim sa pawis. "Ma'am, isang dosen ng gamot," bulong ng matanda na balisa, bahawak-hawak ang supot ng puting pulbos, unti nang nauubos ang laman. Ngunit wala ni isang magbe-breakfast sa reception area ang tumingin kay Lucas, ang social worker na dating trainee ni Doctor Villar. "Bawal dito yan!" Iginiit ni Elisa, nagtangka pang hilahin sa palabas. Napailing ang mga pasyente sa pila, tumawa ang ilan, habang sa counter may pumalakpak na palihim. Ngunit bago pa tuluyang maitaboy si Pulubi, bumukas ang pinto ng klinika. Mabatbat ang kada pinto ni Doctor Miguel Mike Villar. Nakascrubs din, subalit mukhang bagong labas sa pagbayad ng utility bills. Kulot-kulot ang puting buhok sa magkabilang bahagi, may kalansay na hindi maitim sa dumi, ngunit lumalalim ang kunot sa noo dahil sa pagkabigla. Pinahinto niya si Elisa. "Saan mo naman dadalhin yan?" Tanong ni Doctor Mike nang may tinig na hungkak pero buo ang dangal ng dating med school top-notcher. "Sir, delikado po siya. Baka may tulo ng COVID. Pasok po siya sa prohibited." Medyo umurong si Elisa, sabay kumpas sa social worker. "Carry on!" Pinagsabihan ni Doctor Mike ang staff. Sinalubong niya ang pulubi. Hinawakan ng mahina ang braso, walang pang-alaalang kanyang mata, puro pag-aalala. "Tagasan ka?" Tanong niya, tinignan ang supot. Mahinang tumango si matanda. "May COVID ba?" Dagdag pa ni doktor na parang ayaw maniwala. "Hindi po ako may sakit. Eh, hindi pa po ako nakakakain," sagot ni Pulubi na tumulo ang luha. "Pasok ka," sabi ni Doctor Mike. Tumabi sa receptionist ang nagsalita ng malakas. "Cancel that appointment. Priority case to."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nagtambol na ang mga kasamahan, naghanda ng stretcher, humabol ng wheelchair, tinakbo ang ambulance. Sa labas ng klinika, habang ninalabasan ni Elisa ang kausap, si Lucas ay tumingin sa supervisor ng barangay clinic, si Missus Santos, na palihim na nakikilati sa nakascrubs na doktor.
"Sir Miguel, ano ba ang ginagawa mo?" Tanong nito, nangingilid ang mata. "May pneumonia to, poor hygiene. Pangalawang kitang checklist ng free treatment," sagot ng doktor, hindi nagpadala sa galaw ng manager. Sa labas, makitid ang kalsada na puno ng tambak na basura. Naglakad papalapit si Mang Kanor, ang junk collector, bitbit ang lumang karton para sa tambakan. Napatingin siya sa nursing staff, abang-abang na parang may inihahabol na anak. Pero nang mapansin niya si Doctor Mike na hinahaplos ang ulo ng pulubi na ngayon ay nakahiga na sa lingkuran ng wheelchair, tila naglakbay ang kanyang mata mula ulo hanggang paa ng doktor. Ikinalungkot niya at ikinagulat na ang doktor na tinalikuran ng barangay council dahil daw hindi nag-donate ng lupa nung may balak na itayo ng bagong health center, ay siya palang may hawak ng titulong founder and owner sa uniporming suot niya.
Makaraan ng tatlong araw, nagsimula ang usap-usapan. Hindi raw voluntaryo ang pag-ospital kay Pulubi, kundi instruksyon ni Doctor Mike. Bakit kaya siya kakaiba? Pabulong ng postman habang pinapasa ang sulat sa counter. Ngunit mas mabilis ang pag-tweet ng netizens. Hashtag respect our doc. Hashtag humane medicine. Hindi naglaon, may lumabas na dokumento sa Municipal Hall, Deed of Donation, may lagda at selyo ni Doctor Villar, isang sukatan ng lote sa halagang sampu hektarya. Noon raw, inihain kay Mayor Enrique bilang lugar para sa bagong Rural Health Unit. Ngunit matagal nang tinanggihan dahil nais ipunin muli ng munisipyo ang multi-million peso budget para sa isang commercial mall. Lumabas na si Doctor Mike ang nasa likod ng surrendered land donation at ngayon, ang lumang barangay council na akalain siyang pulubi ay siyang kinikilala ng buong barangay. Ang klinik ng poblasyon, dating ambulatory setup lang, ngayon may linya ng ginto sa pangalang Doctor Mike's Healing Grounds. Nakapaskil ang plaka. Sa footpath, may bagong karaf ng kape at sinangag ang mga bagong pasyente habang pinapanood si Doctor Mike sumundo ng pasyente sa wheelchair. Naging viral rin ang feature sa T V, The Doctor Without Borders, isang dokumentaryo na sumunod sa araw-araw ng doktor sa barangay, kasama ang junk collector at pulubi, pati na ang nanay nito sa social worker at si Elisa na rayon ay naghahandle ng vulnerable cases. Sa dulo ng episode, nakuhanan si Doctor Mike na nakaupo sa bakanting lote. Tumutubo ang bagong gamot at gulay, sabay hawak ng lata ng niyog na hatid kay Pulubi bilang pambaon sa pag-uwi. At may tahimik na sabing lumutang sa hangin. Sa bayan kong pinaglaban ng pamantayan, pinadayan ng tingin, ngayon ang lupang tinanggihan ay maging bukirin ng pag-asa.
Ngayon, sa labas ng clinic, may bagong hanay ng lababo at upuan para sa waiting area. Pati mailaw na ilaw ang naglalatag ng guhit sa gabi. Pero sa gilid, makikitang nakaupo si Pulubi. Ngayon ay malinis ang damit. May mahahabang pilang punda sa kama, hawig ng isang biyahero sa San Isidro. Dahan-dahan nilalapitan ni Doctor Mike, dala ang talaan ng mediko at isang bag ng maliliit na gulay. "Kumain ka, bata. Heto ang sabaw ko, sana'y pampalakas mo." Napangiti si matanda, pinisil ang kamay ng doktor at nang tumingin sa paligid, nakita niya ang dating makitid na lote na ngayoy puno ng medicinal garden, luya, tanglad, malunggay, at mga halamang gamot na pinalilibutan ng bulaklakaw na kumukutitap sa dilim. "Salamat, Dok," bulong niya ng mahinaon. "Kwento mo yung nangyari." Sabay haplos ng doktor. "Wala, Dok. Basta kung pupwede lang, pakigamit na lang tong tapyas ng lupa," tugon ng matanda. Ngunit tumayo si Doctor Mike, humawak sa braso ni Pulubi. "Ate, hindi mo na kailangang ihabilin sa akin. Bahagi na iyon ng bayan at bahagi na ng puso nating lahat." At sa pagluwag ng gabi, sa mismong lote na dating walang nagmamahal, ngayon ay lumago ang pag-ibig ng manggagamot hinggil sa kapwa, hindi dahil sa pamamagitang pera o posisyon, kundi dahil sa pagkilala sa danghal ng taong dati ay baliwala. Sapagkat sa ilalim ng dumi ng kasarinlan, kumupas man ang itsura, mananatiling malinis ang puso ng taong pumipili ng serbisyo, hindi ng sorpresas at sirkus. Sa wakas, napatunayan ng bukirin, ang tunay na gamot sa kahirapan ay hindi nakatago sa reseta, kundi sa kusang pagkakawanggawa ng isang nagmamalasakit.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!